Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagdedelikado nga daw po na maputol ng winning streak ng Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang umangat na nga daw po sa top three ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Kahit man nga po mga katrops nagawa na ng Cleveland Cavaliers na maiangat sa fourteen zero ang kanilang record sa standings ng Eastern Conference, ay may ilang fans at maging haters nga po nagsasabi na hanggat hindi nga po nito napapantayan ang record noon ng Golden State Warriors na twenty-four zero ay hindi pa rin naman nga po sila maituturing na legit na championship team. Ngunit ayon na rin naman nga po kay Donovan Mitchell, hindi rin naman nga na po fluke o chamba ang ginagawa ngayon ng Cavaliers dahil sa iba't ibang paraan nga po nila tinatalo ang kanilang mga kalaban. At naniniwala nga po siya na walang sinumang team ngayon ang makakatalo sa kanilang lineup at papatunayan nga po nila iyan sa kanila pang mga susunod na laban sa regular season. Ang problema lang mga katrops, may lumabas nga pong balita na hindi nga na po paglalaroin ng Cavs si Donovan Mitchell sa kanilang next game bukas ng umaga laban sa Charlotte Hornets. Kaya wala nga pong choice ang mga natitirang players ng Cavaliers kundi mag-step up sa kanilang laro kung gusto man nga po nila na maprotektahan ang kanilang record at ma-extend ito sa fifteen zero. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang umangat na nga na po sa top three ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Hindi nga po mga katrops kagaya ng nakaraang road trip ng Lakers ay naging matagumpay na nga po ang kanilang team sa kanilang naging back-to-back games laban sa San Antonio Spurs at New Orleans Pelicans matapos nga po nila itong maipanalo. Kaya dahil nga po dyan ay tuluyan na nga po nila na na-extend sa five games ang kanilang kasalukuyang winning streak, kaya sila na nga po ang pinakamainit na koponan ngayon sa Western Conference. Bukod rin nga po dyan ay nagawa na rin naman nga po ng Lakers na maiangat ang kanilang record sa nine wins at four losses, kung saan tabla na nga po sila ngayon sa koponan ng Houston Rockets at Phoenix Suns sa ikatlong pwesto sa standings ng West. Yes, simula nga po sa ikasampu nung nakaraang linggo ay nagawa nga po nila na makaangat sa ika-top three sa kabila ng sunod-sunod na pagtatamo ng injury ng kanilang mga players. At isa nga po sa mga dahilan ng kanilang pag-angat ay ang pag-step up ng kanilang mga natitirang role players, kagaya ni Dalton Knecht na siyang tumulong ngayon kina LeBron James at Anthony Davis. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.